Kasi nga po, nag-resurface na naman po etong pagmamarunong ni Bato. Akala mo talaga may monopolya sa pagmamahal sa ating bansa. Akala mo talaga sila yon. Sila lang yung nagmamahal sa ating bansa. Hindi ba't kayo ang naglalagay sa kapahamakan ng ating bansa? Ito po ay nag-resurface na nga naman, so tignan natin at bigyan na naman natin ng or banatan na naman natin etong si Bato dahil deserve niya ito. Bayang Magiliw. Eh diyan pa lang hindi mo na alam eh, 'di ba? Lupang Hinirang. Trend on Twitter, Philippines as Bato's 2024 remarks resurfaced. Oh, tama lang na mag-resurface uli itong mga katangahan, kabulastugan, at panggagago nitong mga katulad ni Bato. Dahil habang papalapit ang eleksyon, mas malala na po ang pamumulitika nitong mga ito. Hindi pa man din nagsisimula ang panahon or yung campaign period, ayan na, nagkalat na ang mga tarpaulin nitong isang ito. At kadalasan, ibinabato niya yan sa mga or sa ibang politiko. Nagtuturo siya kung ano yung kanyang mga kabulastugan, kung ano yung kanyang mga kawalanghiyaan at hindi magandang ginagawa, ibabato at ituturo sa iba. Ganyan? Yan ang sasabihin mo na ikaw ang nagmamahal sa sariling or sa ating bansa? Kakaiba naman po. Balikan ko lang to. Siguro dapat ang mga Filipino daw na ito dapat ay pakantahin natin ng 1,000 times ng Bayang Magiliw para matuto silang magmahal ng bansa. Yan ang sabi natin si De La Rosa. Dahil nga, malaking usapin na naman po ngayon ang kaso na itong mga ito sa ICC. At sabi nga ng isang ICC lawyer, sabi nga niya, ang ginagawang ito ng ICC ay masusing investigasyon. May mga prioridad, may mga malalaki pang investigasyon tulad din po ng crimes against humanity na nangyari nga dito sa atin. At yung mga yan po ay natapos na, katulad ng sa Palestine at sa Afghanistan. At sigurado nang isusunod na ay ang kaso na itong mga ito. Kaya dapat lang talaga na mag-resurface itong mga pahayag na ito dati pa na ng si Bato de la Rosa. They do not love the country daw, yung mga taong pro-ICC. Oh, talaga ba? So anong ibig sabihin nito? Na kayo ang totoong nagmamahal sa ating bansa? O ay bakit kayo yung nahaharap ngayon sa malaking problema, sa maraming investigasyon?
At bakit kayo yung nakikinikinita ng mga kababayan natin na mananagot sa batas? Ang ibig sabihin niyan, hindi lang sa batas ha, mananagot kayo sa taong bayan. Mananagot kayo sa ating bansa. Yan ang ibig sabihin nun. So meron kayong ginawa na kagaguhan. Meron kayong dapat pagbayaran. At kayo yung mga taong nagpahamak sa bansa natin. Sasabihin mo kayo yung nagmamahal. Ang weird, napaka-ironic. Hindi nyo mahal ang bansang ito. Mahal nyo ang mga sarili nyo. Mahal mo, Mr. Bato de la Rosa, ang mga Duterte. Pero hindi ang bansang ito. Good luck.